Yan guys, ito pala yung ginagamit sa espalto pang ano sa mga butas ng kalsada. So, yan. Tinutunaw pala. Ito yun. Ayan, pinapalakol. Kala ko kanina kung ano yung pinapalakol, parang karne. Hati-hati na sila. Ito yung tinutunaw. Umiinit. Ito palang group.
Sa mga batsa.
Ito pala yung grupong D P W H.
Eh, day.
Ipa ano patagilid yun.
Lalagyan nila yung mga butas-butas. Itong highways. Yan na guys, pinapakuluan na ang kar <laughs> ang isang dinuguan.
Dinuguan.
Dinuguan, yan na. So mga kalahati yan ano, pag natunaw.
Oo, oh, kalahati. Dagdag naman.
Dagdag na naman hanggang mapuno.
Hmm.
Ano, napakainit niyan.
Sobra. Talsikan ka niyan, butas.
<laughs> Oh?
Dapat nakaboots ka.
Dapat ingat lang talaga. Ito yung mga pansalok nila.